Good morning, everyone! <laughs> So, welcome back to my channel. Charot. So, okay, kumana mga adlaw is we're going on vacation. So, where you wanna go? So, ini na video guys is in Surigao Pass.
Wow!
Kay adto man kami magbakasyon sa C D O for today. So, amo ini ang view pasingod sa C D O Carne Norte. So, kagana gud ang mga design-design diri kay murag Misamis Oriental pa man diri dapita. Nya ang view guys, ang view, O M G kasi. So nagsakay kami ng private car kay gusto namo na dali ra kami moabot kay syempre gusto sa namo makita ini na view. Charan! O di ba, mabusog matud ka sa view tapos di ka makasuka kay syempre nagbunamin man si Annalie ng bonggang-bongga, magbuot ba di ay bunamin kog duha ka buok.
Wow.
So ini na guys, ini na time murag na feel ko na na ini nako sa C D O. So murag mauna gyud ni, mauna ni dear. So C D O is life, of course, sud ana siya. So okay guys, amo ini na amo um, room. Let's do the tour. <laughs> So outfit check. Taran! Back. So okay guys, inan ila kitchen nowhere. Kitchen nowhere. <laughs> It's a kitchen ba na? So mao ni, gibutangan akong takyub kasi kay kay mon man guba man. So ini mao ni mga design design para sa mga C R or Chuba Bells. I don't know. Tapos itong ilang kitchen kay murag di siya clean, murag wa ko na enjoy pero okay na lang oy. So mao to.
You guys, their C R.
So ukbo na to ang C R.
It's not very nice, but we have no choice. So, ito po siya. At ipapakita ko rin sa inyo yung ano nila, um, yung pangulihay. Ito po guys, yung pangulihay nila is like in the car wash. You can see, hindi po naman tayo nagka-car wash dito eh. Yung labot lang naman, pero pang car wash talaga siya.
So amo ini na amo higdaanan ni Kyler. So ini dili ako matuyog tapos dili sa man ako son of my life. So ini na amo viewness. So tanan diyon siya puro rooms. Kahadlok lang kay musimba ko, simba ko, alam mo na. <laughs> So mauna, pag gusto niyo magliga diri naa sila diri basketball court. Og katupod makita ninyo ang view ug makita nako diha ang air murag na pollution na. Let's zoom it. Zoom now, zoom, di ba? Very good. So kato nag-aso-aso, di ba? Pollution. Ay, pollution ba na? Basta pollution air, pollute air ha? Basta yun na yun.
Hey guys, is maliligo kami sa swimming pool with the sunshine. So see ya. Come na.
Yes, bravo.
So guys, dito na pa kami sa elevator.
Layo. <laughs> So amo ini sa iyong makita sa matag adlaw kung diri ka mag-stay in for how many long. Og mao nang akong anak, wala gud na ako gipanasan nila sa uy mura mag-chicks. So dapat makubayo ng iyang siki para pagbalik siya Siargao, musurfing na na siya. So okay kay kay, go kay kay go. So amoy nang view guys, tanawa ang view. Go guys. Aw, kay kay di ay. Go kay kay, go kay kay. Matumba jud si Jack. Pak! O di ba kalisto. Mm, tindog anak, tindog, very good. So mga to na kami sa swimming pool ha, kay murag kapaso na karadyo. So mag-swim, swim, swim, swim. So mag-swim, swim ra gud ta diring dapita, pero murag magburlis man ko diri siguro na kay nakita man ako daghang babies tapos na ay mga katawhan. O M G. So okay, murag mag-clothes ko karon, mag-dress or something like that ng anan amo outfit today. So amo ini ang pang-babies guys. Aton kaina is ama to yung pang-adults. So dali unsa natog bakang paspas nals kahinay ba. So mupanaw ako adto ko dito sa playground ng mga kiddos. So adto na si Kaykay ug ang ija backup dancer. Mana kami guys naligo, tan-awa si Kaykay naglagtok ang mata kay sige makatubil ng tubig sa swimming pool, makalugdahay pud ning bata oy. So kaluoy tawon, feel ko si punon si Ja, so magdaiso drink na. Mang kaayo og hanger ang mga person diri, so amo adto akong mga long pants adto na sa langit, ang iban daw sa bintana gusto nila mo jump. So let's see.
Charan! So today guys is nag-ayos-ayos na ako kasi pupunta tayo ng S M. So parang bagan mo gwapa sa diri na area guys kay ang ila ano pa? Ang ila mga background background kay murag white lady ba. So syempre ang tagdaw pa nila radiation. Ah? Ati ko radiation ay bobo. Um, reflection of the faint. It can make you white also. So guys, here's my outfit for today because kakakain ko lang ng breakfast kasi we need to rush because we don't have time. So this is it. Di ba? So see you in the S M. Ready, sing.
Nana, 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 nana,
It's my music.
nana.
Sakay si Kai Kai sa, oh my God. So, they're gonna be like that.